ten Signs na Manipulative ang partner mo. Makinig ka para malaman mo. Number one. Palaging paawa effect. Ipinaparamdam at pinapakita niya palagi na siya ang biktima, pero ang totoo, siya naman talaga ang may sala. Number two. Hindi ka dinadamayan sa mga panahong kailangan mo siya at lagi mong nararamdamang nag-iisa ka kahit nariyan siya. Number three. Inuuna niya ang ibang tao kaysa sa'yo at pakiramdam mong ginagawa ka lang palaging option. Number four. Hindi siya humihingi ng tawad o sorry sa mga kasalanang nagawa niya at ikaw pa ang sinisisi niya sa mga kasalanang kanyang nagawa. Number five. Palaging nangangako pero palagi ring napapako. Hanggang sa napakaraming pangako na ang nabuo at ni isa wala man lang natupad dito. Number six. Sinusubukan kang kontrolin sa lahat ng bagay upang ang kanilang pansariling kagustuhan lamang ang masunod. Number seven. Lagi ka niyang binabaligtad at kinukonsensya upang maabsuelto siya sa mga kasalanan kanyang nagawa sa pamamagitan din ng iyong mga salita. Number eight. Ginagamit ang iyong kahinaan bilang panabla sa kanilang kasalanan upang magkaroon ka ng pagdududa sa iyong sarili. Number nine. Hindi na nagpapaliwanag sa mga bagay-bagay na kinakailangang pag-usapan. Mas ninanais na lamang niyang pabayaan. Number ten. Palaging may dahilan at walang ginagawang paraan. Hindi ka na niya mapangiti o mapatawa dahil mas mahalaga ang sarili niya kaysa sa'yo na partner niya. Ilan lamang ito sa mga alam kong signs na manipulative ang partner mo. At kung tama o mali man ang nasabi ko, subukan mo magkomento upang malaman natin kung paano natin pahalagahan ang pusong tunay na nagmamahal at hindi pinaglalaruan ng taong magaling magmanipula ng puso. Tandaan mo yan. God bless. Naniniwala ka ba sa fallout of love? Nangyayari ang fallout of love pag naging normal days yung mga extraordinary days ninyo dati. Pag wala na yung element of surprise, pag nagiging boring na, kasi parang walang bago, away bate, wala na yung dating bonding at kilig. Nangyayari ito sa mga matatagal na magkasama o magkarelasyon.
Ang ending, pag may nakikilalang bagong tao, yung excitement or yung kilig na nararamdaman natin napupunta doon sa bagong tao. Kasi ganun naman talaga eh. Sa umpisa lang. Sa umpisa lang masaya. Kaya nagkakaroon ng third party. Pero hindi ko naman nilalahat. Kaya para sa akin, dapat laging mayroong open communication. Dapat palaging mayroong sweetness at effort sa isa't isa, kahit maliit na bagay pa iyan. Consistent ka dapat sa partner mo. Dapat andoon tayo sa part na lagi nating nilo-look forward makita yung partner natin kahit nasawang-sawa ka na sa pagmumukha. Sa kanya mo pa rin hahanapin ang pahinga. Dahil naniniwala akong hindi mo mararamdaman ang pagsasawa kung mahal mo o mahalaga ang isang tao sa buhay mo. Kaya sana mag-effort ang both sides. Laging may element of surprise. Laging may appreciation sa partners. Babae ka man o lalaki, pagdating sa effort, dapat laging pantay. Para hindi nyo maramdaman, tinatawag nilang fall out of love. At ang relasyon ninyo ay humaba pa at tumagal. Tandaan mo yan. God bless. Tatlong beses mo lang mahalin ang isang taong hindi na ikaw ang mahal at gusto nang bumitaw. Una, kapag hindi na ikaw ang dahilan ng kanyang ngiti, pagtawa at kaligayahan, mahalin mo pa rin siya. Pangalawa, kung ayaw niya na talaga, mahalin mo pa rin siya, kagaya ng pagmamahal mo sa kanya mula umpisa. Kahit na alam mong nasa magulo na kayo ng sitwasyon, kahit na alam mong wala na yung kilig, hanapin mo pa rin at muling ibalik. Piliin mo pa rin manatili sa kanyang buhay. Pangatlo, kung siya na mismo ang nagpasyang umalis, mahalin mo pa rin siya ng higit pa sa tatlong beses, nang walang halong puot at galit. Huwag kang magsasawang mahalin siya mula sa malayo. Mahalin mo siya ng may pagpapatawad at sa huling pagkakataon. Huwag mong bibitawan ang mga alaala na kayo magkasama at naging masaya. Gawin mo ito hindi para sa kanya, kundi gagawin mo ito, minamahal mo siya dahil para sa sarili mo. At kapag nagawa mo na siyang mahalin ng tatlong beses na nabanggit ko, pagkatapos mong mahalin siya ng tatlong beses, tsaka mo na siya palayain. Tandaan mo yan. God bless. Micro-cheating is cheating.
Kapag nakikipag-usap ka sa iba na di alam ng partner mo, then that's cheating. If lumalabas ka with someone which is di mo naman friend or di naman kayo blood related, tas di alam ng partner mo, that's also cheating. If nakikipag-asaran ka with someone in a flirty way, then cheating din iyon. Kapag nagpa-flood heart ka ng my day ng iba na di alam ng partner mo, that's also cheating. Micro-cheating ang tawag sa mga iyon, boss. Lalo na pag nagdi-delete ka ng conversation kasi ayaw mo na magalit yung partner mo. Well, that's also cheating. Pwede nating sabihin, maliit lang naman na bagay iyon at pwedeng humingi ng sorry at pag-usapan. Pero kapag hinayaan mo, itinago mo, lalaki ang sugat na maidudulot mo sa puso ng partner mo. Tandaan mo yan. God bless. Oh, matutulog ka na. What if sa tuwing nag-good night siya sa'yo, may kachat pa pala siyang iba doon sa isang account niya? Habang ikaw, mahimbing na natutulog. Tapos siya, kinikilig at nakikipaglandian pa sa iba. Uy, overthink malala.